Ibinasura na ng Korte Suprema ang mga kasong kinakaharap ng aktor at T V host na si Vhong Navarro ngayong araw. Sa inilabas na apat na pahinang desisyon ng Third Division ng Korte Suprema, ipinawalang sala nila ang aktor mula sa mga kasong rape at acts of lasciviousness dahil sa lack of probable cause. Pirmado ang nasabing desisyon ni Associate Justice Henri Jean Paul Inting at pinagtibay ni Associate Justice Alfredo Benjamin Caguioa. Matatandaan na matapos ng ilang taon, ipinag-utos ng Court of Appeals ang muling pagsasampa ng kasong rape at acts of lasciviousness laban kay Vhong na inihain laban sa kanya ni Deniece Cornejo matapos itong maibasura ng Department of Justice o D O J. Nagsimula ang kasong ito noong twenty fourteen matapos paratangan ni Cornejo si Vhong ng attempted rape. Na-involve sa kaso ang kaibigan ni Cornejo na si Cedric Lee at ang mga kasama nito matapos umanong bugbugin ang comedian T V host sa condo unit sa B G C dahil sa mga akusasyon ni Cornejo. At dahil na rin sa nakitang inconsistency sa mga pahayag ng modelong si Deniece Cornejo laban kay Vhong Navarro, pinayagan ng Taguig Court ang paghahain ng isang milyong piyansa ng T V host. Nasa top trending topic naman ngayon sa Twitter ang pangalan ni Vhong Navarro matapos ang magandang balita.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.